Yan mga paps, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, uh, papunta po tayo sa may uh, is uh, Quezon Ave mga paps. Samahan nyo ako. Dito tayo dadaan sa may uh, Aurora. Papunta po tayo ng uh, Anonas tsaka Kamuning. Ayan mga paps, dito tayo sa kanan. Papasok po tayo dito. Yun ang sinasabi ko po sa inyo na dito po sa kanan, pag-aakyat po tayo ng uh, flyover po, dito po tayo sa kanan. Ngayon na uh, pupunta po dahil lang labas po natin ito, Aurora po. Ito po ay papunta ng uh, Marikina at Aurora, Cubao. At pwede rin po kayo dito umikot pabalik po ng C five. Yan, yan po yung uh, flyover po, papunta po yan ng Ateneo, Katipunan. Ngayon po dito po tayo sa baba dahil uh, pupunta po tayo sa may uh, Quezon Ave. Dito naman po dalawa pong uh, ano po dito, mayroon po ditong uh, pa-U-turn pabalik po ng uh, EDSA, papunta po ng uh, Mother Ignacia. Marami po dito ano pag nag-U-turn po kayo dito kung saan po ang gusto niyo pumunta. Tapos dito naman po pwede po kayo dumiretso papunta po ng uh, S M North. Pero pag kung kayo po ay didiretso doon na po kayo sa overpass, sa flyover magdaan. Then pwede po kayo dito magkanan uh, papunta po naman sa Quezon City Hall. Yeah, Fairview, ayan po. Pa, pa, pa Commonwealth po. Ngayon po tayo ay kakaliwa po papunta po ng Quezon Ave. Ayan mga paps, yung sitwasyon po dito sa Quezon Avenue po. Dito na po tayo sa may uh, Time uh, Street po. Malapit na po tayo sa Delta. Ito na po yung uh, sitwasyon po dito. Mula po dun sa stoplight, uh, doon lang po nagkabuhol-buhol. Pag nakalagpas na po kayo, dire-diretso naman po. Uh, hinto naman po tayo sa may stoplight po dito sa may Delta. Ayan mga paps, nandito na tayo sa tapat po ng Fisher Mall. Ito na po yung uh, lugar kung saan po nagkabulbul po dito ang traffic minsan. Yan po yung galing po ng uh, Roosevelt. Ito po sa kanan ko, yan po, dyan papapasok papunta po ng Muñoz. Uh, yan po, medyo nagbuhol na po yung traffic natin. At ito naman po yung diretso papunta po ito ng uh, Welcome Rotonda, Espanya po. At dito po tayo sa kanan ay uh, G. Araneta na po. Titingnan po natin kung dito po ay nagsisikip rin po yung daloy ng trapiko. Dahil dito po ay uh, uh, yung papunta po ng uh, Santa Mesa po. At yung uh, sa may uh, Tawag dito, Del Monte. Ayan. Ayan mga paps, go na tayo. Andito na po tayo sa may uh, J. Araneta po. Uh, tatawid lang po tayo at uh, yun na po yung ating pupuntahan po, yung uh, Mitsubishi. Ayan uh, mga paps, nakatawid na po tayo. Yan na po yung uh, Mitsubishi po. Yan oh. Medyo napaaga po po tayo ng uh, dating, pero okay lang po yan. Uh, kuminsan po kasi maaga din na dating si uh, Net. Nandito na tayo sa may uh, Mitsubishi. Ayan po yung kanilang mga model car. Oh. Uh, Montero po. Montero Sport. Ang ganda po. Yan mga paps, maraming maraming salamat po sa inyo pagsama. Stay humble and God bless po. Bye bye po. Ingat po kayo. Uh, paalis na po tayo dito sa Mitsubishi po. Nakuha na po natin yung ating uh, plate number po. Ito na po. Yung ating plate number po mga paps. Yan. Ayan po mga pla, yung ating uh, plate number po mga paps. Yan. N K K na po siya. N K K. Ayan. Ah, paalis na po tayo dito. At maaga pa po tayo nakakarating po dito. seven fifty-one lang po. Uh, may time pa po tayo. Siguro dadaan po muna tayo sa Santo Domingo po at uh, tayo po mag-ano lang po ng uh, pasalamat po. Maraming salamat po sa inyo mga paps. Uh, samahan niyo po ako pa uwi at titingnan din po natin, i-update din po natin yung kalsada po pabalik ng uh, Commonwealth. Diyan lang po kayo mga papas at maraming salamat po. Paps, nandito po tayo sa Santo Domingo Church po.
Cecil Dominguez, Cynthia B.
At tayo po ay magpapasalamat lang po sa lahat po ng uh, biyayang uh, pinagkaloob niya po sa atin, sa pag-iingat po sa pamilya ko po at sa lahat po ng mga relatives ko.
Quiambao, Doctor Juan M. Torres Junior, Elizabeth Ebon Poblador, Estela Baclao, Flor de Lira Macaso Palo, Godofredo Hale Tiongson, Jose Rory Jimena, Kazuo Takayama, Lorena Torrefranca Fajardo, Manuel G.
Ayan po. Papasok na po tayo sa Santo Domingo Church. Ayan mga paps.
Querencia, Mary R B. Montero, Natividad Capulo.
Sa, tapos na po tayo magpasalamat uh, po. Yan po yung uh, Santo Domingo po Church. Dito po yan sa may uh, kahabaan po ng uh, Quezon Avenue. Ayan. Ayan. Let's go mga paps. Uh, pauwi na po tayo.
Sabi ang Santo Domingo.
Ayan mga paps, nandito na tayo, pauwi na po tayo. Uh, samahan niyo po ako para makita niyo po yung uh, ating po mga kalsadahan po. Diyan lang kayo mga paps, samahan niyo. Ayan mga paps, uh, dito po tayo sa may uh, Santo Domingo Church. At tayo po ay uh, papunta po ng ano, mag-U-turn po tayo pabalik po ng uh, Commonwealth. Dito po tayo mag-U-turn sa may uh, pagtapat po natin sa may uh, Banawe. <coughs> Ayan mga paps, yung uh, sitwasyon po dito sa may Banawe po ay uh, okay naman po yung daloy ng trapiko. Wala pong uh, <coughs> nagbubuhol ng mga traffic, uh, mga sasakyan. Uh, tuloy-tuloy po yung biyahe mga paps dahil uh, wala naman po masyadong mga sasakyan po dito. Yung papunta po ito ng uh, Welcome Rotunda mga paps ha. Ngayon, uh, U-turn na po tayo, papunta na po tayo ng uh, Quezon uh, City Hall at uh, Commonwealth. Ayan. Yan mga paps, nag-U-turn na po tayo, pabalik na po tayo ng uh, Commonwealth. Ayan, ito po yung uh, papun uh, papunta po ng uh, Commonwealth. Uh, ito po yung uh, una po nating daanan, yung Banawe po. Sunod po yung uh, Santo Domingo, then uh, Pantranco at saka yung Delta. Ayan mga paps, uh, medyo okay naman po yung daloy ng trapiko po dito. Pero pag dating nyo po ng uh, Pantranco, yan na po, medyo nagbubuhol-buhol na po yung traffic. Yan yung papunta po ng uh, Quezon Avenue, ay, ano, uh, Quezon City Hall.
Ayan mga paps, uh, kabulbul na po yung uh, trapiko dito po sa may kabaan po ng uh, pagtapat nyo po ng Santo Domingo, pabalik po ng Commonwealth at uh, Quezon City Hall. Ayan po. Medyo mabagal po yung daloy ng trapiko. Siguro dahil po dun sa may uh, Delta. Tsaka sa may Fisher Mall. Ayan. Basta samahan nyo lang po ako mga paps para makita nyo po yung uh, sitwasyon po ng ating uh, mga traffic po dito sa kalsadahan po ng uh, Quezon Avenue. Talaga mga paps yung uh, pabalik po ng uh, Quezon City. Grabe ang uh, traffic po dito pag uh, tanghali na po. Maaga pa po tayo ha, mga eight pa lang po. Lalo na siguro pag magtanghali-tanghali na po. Uh, grabe na po siguro ang traffic dito. So yan mga paps, at uh, tuloy-tuloy po ito hanggang uh, makita po natin kung hanggang saan po ang traffic nito. At ipa-update ko po sa inyo lahat po ng mga nandito po para makita niyo po yung uh, kung saan po tayo magkakaroon po ng uh, uh, kaluwagan. Pero sa tingin ko po hanggang ano po ito, Quezon City Hall. Ano, luluwag lang po siguro ito pag uh, nasa ano na po tayo sa Commonwealth. Kasi yung pa o balik po ng Fairview, maluwag na po yan. Ang uh, papunta naman po ng uh, Quezon City Hall, ayun naman po ang uh, uh, masikip. So yung mga paps, nandito na tayo sa tapat po ng uh, Fisher Mall. Uh, Pantranco po. Uh, moderate naman po yung traffic. Uh, doon lang po talaga siguro sa may uh, underpass po. Dahil mayroon po doon nagkaroon po ng aksidente. Ano? Hindi naman po major accident, uh, minor lang naman po. Dahil siya lang po siguro mag-isa, natumba lang po siguro yung motor. Ayan. So andito na po tayo sa tapat po ng Fisher Mall. Okay naman po, tuloy-tuloy naman po yung daloy ng ating trapiko. Ayan mga paps, andito na po tayo sa may Delta. Uh, dito po nagsiksikan na mga sasakyan po siguro dahil lang po sa stoplight. So okay naman po yung uh, daloy po ng trapiko po dito sa may uh, pabalik po ng Quezon City Hall. Uh, okay naman po siya, wala naman pong problema. Daloy naman po ng maayos dahil lang po doon siguro kanina kaya pagapang po tayo dahil po sa uh, ka accident po na hindi naman po ma, uh, malaki. Uh, bali ano lang po.
Ayan po, go na po tayo at uh, tuloy naman po yung uh, takbo po ng mga sasakyan. Gabagal-bagalan ng konti kasi sa dami po. Uh, syempre, uh, nagsiksiksikan po. Uh. Ayan. Ayan mga paps, uh, stop na po tayo. Uh, tingnan po natin dito sa may uh, intersection po yung uh, mga sasakyan kabilaan. Ayan po, ah, marami-rami po yung papunta ng Timog. Ayan yung palabas po dito sa may Delta, yung sa papasok po ng Timog, ah, medyo nagsiksikan po sila doon. Yung papunta po ng North ah, S M ay okay naman po. Ayan, medyo nagsisiksikan mga paps ha. Pero oh, okay naman po, moderate lang po siya dahil lang po dito sa may, uh, may kumakaliwa, uh, tulad ko po, kakaliwa po kami. Uh, yung padiretso, siyempre po, pakanan po sila dahil dito po yung pumapasok po ng uh, ano po, East Avenue. So dito po nagsisiksikan po kami dito sa may intersection po na papunta po ng East Avenue at papunta po ng Quezon City Hall. Ayan na, pero okay na po. At uh, alalay lang po talaga doon po pagdating po doon dahil yung mayroon po nagkakaliwa po tulad ko, uh, papunta po ng kaliwa dahil papunta po kami ng uh, uh, Fairview. Uh, yung uh, kumakanan naman po papunta po ng East Avenue, kaya ganun po nagkasiksikan po kami doon. So okay naman po, uh, paglampas nyo po, pagtapat nyo po ng Quezon City Hall, uh, maluwag na po yung daloy po ng trapiko. Ayan mga paps, titingnan na lang po natin yung papasok po ng Philcoa at uh, ng uh, Commonwealth. Ayan. So sa ngayon po, uh, okay pa lang po yung uh, daloy po ng trapiko po, moderate lang po. Uh, wala po masyado nagsisiksikan po yung mga sasakyan. Dire-diretso naman po yun tayo sa ating mga biyahe. So ayan po mga paps, uh, dati, di, malapit na po tayo sa may uh, Philcoa po. Titingnan po natin sa oras po ng uh, eight twenty-three. Mag-alas nuwebe na po kung uh, okay na po yung daloy ng trapiko dito. Ayan, ah, ganun pa rin po. Ah, yung palabas po ng uh, Quezon Ave, ah, Quezon City Hall, ayan po. Sa kabila po nakikita nyo, nagsisiksikan pa rin po sila. Tapos yung pakaliwa po dito, yung nag-U-turn po sila pakaliwa po dito sa may Philcoa. Ayan po, marami pa rin po. Ito po yung mga sasakyan po na nag, uh, ano po, nag, uh, ka-counterflow. Yan. So okay naman po dito. Uh, okay na po yung uh, traffic po dito sa may uh, papunta po ng uh, Fairview. Pero yung papunta ng Quezon City po, tingnan nyo po yun sa kabila. Uh, andyan pa rin po yung uh, counterflow po dahil sa dami pa rin po ng uh, sasakyan sa oras na to. Yan. Uh, sa araw ng uh, Miyerkules po, uh, yan po ang daloy po ng ating uh, trapiko po mga paps ha. Yan, dito po naman sa may tapat po ng Philcoa, kaya kami po ay nagsisiksikan po dito dahil yung uh, papunta po ng uh, Fairview, uh, lumiit po yung kalsada, uh, may counterflow po kasi, kaya yung uh, kalsada na lang po dito, three lane na lang po, kaya uh, marami po yung papunta rin po ng Fairview, nagsisiksikan po kami dito sa may Philcoa. Then uh, yung uh, kumakaliwa po dito, papa, pa U-turn naman po, papunta po ng uh, Quezon na uh, City Hall ay uh, nagsagabal din po, kaya ganun po ka uh, tawag doon, kabagal po ang uh, daloy po ng ating uh, trapiko. Pero okay naman po siya, uh, moderate lang naman po, uh, tuloy-tuloy naman po, nagbabagal-bagal lang po pag mayroon po mga kasalubong, ganyan po. Siyempre iingat ka po, alalay ka dahil bigla po mayroon nagkasingit, mayroon din po ang uh, uh, may uh, katabi ka rin po na galing po ng diretso, ikaw naman po ay pasingit ng pakanan, pakaliwa. So nagbabagal ng konti. Tulad po nito, mayroon pong uh, pakakaliwa po dito, tapos mayroon po nagsingit po ng pakanan, kaya nagbabagal po ng konti. Ayan. Pero tuloy-tuloy naman po ito mga paps, wala pong problema. Dito lang po kasi yan po, mga bus po kasi yan, nag-drop off po sila ng mga pasahero po nila at nagkukuha din po ng pasahero. Ayan po, tulad niyan po yan, mayroon po dito mag-U-turn, kaya alalay din po kami yung pagdiretso. So yan po mga paps, uh, na-update ko po kayo yung uh, traffic po ng pamula po ng uh, uh, Santo Domingo, uh, Delta, uh, J R. Araneta, yan. Uh, alam niyo na po, so, uh, sobrang traffic po. Uh, uh, kaya kung kayo pong babiyahe po papunta po ng uh, Espanya, uh, pwede pa naman po kayo magbiyahe ng uh, maayos dahil uh, moderate lang naman po. Mayroon lang po mga lugar na nagsiksikan po minsan. Ayan. So okay naman po tayo mga paps. Yan yung uh, hindi pa po nakapag-subscribe po sa ating uh, YouTube channel, uh, please uh, subscribe po ng uh, uh, Paps Rooftop po. Pindutin lang po ang notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga update po about sa traffic po dito sa Kamaynilaan. At uh, share and like na rin po, uh, comment na rin po pag mayroon po kayong katanungan at uh, mai-share po sa amin na na traffic ko po. Yan. Kung uh, saan po kayo banda, para mag-share-share lang po tayo ng ating mga uh, kaalaman po dito.